Hello guys, so update lang tayo. Ito yung DIY natin, no? So sariling gawa. So gumawa tayo ng water sprinkler para sa ating pananim. So sample pa lang yan. So may ginawa na kami na ano, kasama nito anim. Hello, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. Ito po ang lingkod nyo, Karunungan ng Diyos. So, kung naalala nyo yung nagdaan kong live ay meron po tayong ginawang sprinkler na patubig sa ating garden. So yun, naalala. Gawa po siya sa hose. Saka antenna, takip ng soft drinks. Siyempre yan. Guma, kasi yan. DIY lang po tayo. Ibig sabihin, yung low-key budget lang po. So, ano na natin dyan. Tapos, itali ito. Kasi ito yung maging ihi. Okay? So, yan siya. So, pag natulak to ng tubig, siya po ay iikot. Pag ganyan. Okay? Ganyan ang iikot. Yan. Ito yan. So, siyempre, kunyari ito yung hose. Ito naman ay pasok lang dito hanggang dyan. Tapos pag dating ng pressure ng tubig, yan ay parang ganyan, oh, lulutang. Tapos iikot na siya. Okay? So malaking bahagi ang takip ng Pepsi kasi siya ang dahilan. Parang siyang nagiging ihi. Yan. So DIY lang po tayo and isang mapagpalang panahon po sa ating lahat. Hello guys, so update lang tayo. Ito yung DIY natin, no? So sariling gawa. So gumawa tayo ng water sprinkler para sa ating pananim. So sample pa lang yan. So may ginawa na kami na ano, kasama nito anim to lahat. So expected pag mailagay na namin yung beast tank doon, makapagpondo na ng tubig o makapag-imbak ng tubig doon, eh siyempre aandar yun lahat. So ngayon ito muna, so at least nakita nyo. Yan, so Tuwang-tuwa yung mga kasama ko kasi meron na kaming ganito. Water sprinkler. Basa na des tungod. Yan. O, siyempre, eh, yun pa, ang dami pa natin kailangan diligan. Yan.
Tirawa, tirahon na tong distance babaw.
Sa mapagpalang panahon po sa inyo. Okay ra, boss?
Kahit kayo.
Dapat tungod ang hose ani. Naman ko'y unom dito, kuha lagi to, Ji. Atong tumoy sa pigiring lula ba, atong hose nga dako. Kay pangbuhaton ta to. Tato dire. Anto diya man to. Makit-an ra na ron. Yan. Wala na, agas na dire oh. Tubig. Oh. Balin sa nana des kilid. Dan paana dia. Yan. So, isang mapagpalang panahon. Mga DIY muna tayo ngayon kasi mahal pagbibili. <laughs>
Mahal ka ng konti.
200 guro.